Hey guys! Welcome back to my channel for today's video. Ito guys, gagawa naman ako ngayon ng para sa aming pang merienda. Okay guys, keep on watching. Yung gagawin ko para sa aming merienda for today. Yan, meron ako ditong inad-ad na sweet potato or kamote. Yan. Ngayon guys, maglalagay ako dito ng sugar. Mga 1/4 lang na sugar. Yan. Tansyahin lang natin. Kasi nasa plastic pa yung sugar natin. Half kilo to. Hahatiin ko lang to para sa 1/4 lang ang mailagay ko. Yan guys, okay na yan. At mahirap pagka masyadong napatamis ang ating gagawin. Alam niyo na, siguro kung anong gagawin ko guys. Ngayon, maglalagay rin ako dito ng harina. Yan. Yan guys, bali, itong harina nga palang inilalagay ko, bali, nasa 1/4 din, 1/4 din to.
Ang bango ng vanilla.
Yan guys, maglalagay rin ako ng vanilla. Yan. Yan, haluin na natin. Yan guys, don't worry, malinis ang aking kamay. Yan. Kailangan maihalo lahat yung harina dito sa inad-ad nating kamote. Para pag ating ipriprito na itong gagawin nating butche ay buo siya.
Yan, mamaya ko na lang papakita sa inyo guys pag nahalo ko na ng mabuti itong ating minix na kamote and flour. Guys, nag-fry na ako nitong ating butchi. Kamoteng butchi. Yan. Guys, naglagay rin pala ako dito ng 1 cup of water. Pero depende naman sa dami ng gagawin yung butchi yan. Yan. Para mas mabilog nyo siya ng maayos. Yan guys, babaliktarin ko na uli. Kanina yung apat na ano ko na, nahango ko na guys. Yan. Ito na guys yung nahango kong apat na prinay kanina. Yan. Ito na guys ang finished product ng aking butchi. Ito na guys yung nagawa ko lahat-lahat. Marami-rami rin siya. Yan. Ready to serve na para sa ating merienda for today. Wow, yummy! Yan guys, titikman ko tong isa. Yan. Yan guys, oh. Yung nagawa nating butchi, titikman ko lang tong isa kung okay naman ang lasa niya. Kain! Crunchy. Sarap na guys.
Yummy. Yummy, guys. Yan guys, nakatapos na naman tayo ng panibagong recipe. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone! And God bless to us.